Good morning, good morning, good morning guys. Ayun oh, driver na naman tayo guys. Papunta tayo sa Manila. Galing ako San Pablo at dito ako dumaan sa Alaminos. Papunta tayo sa Star Tollway. Doon tayo lalabas. Doon tayo lalabas sa Star Toll para iwas traffic paluwas ng Manila. Yan. At papakita ko sa inyo ang daan namin. Alaminos, Laguna. Aahon tayo ng bundok. Yan po yung bundok na dinadaanan namin papunta sa Lipa City. Alright. Dire-diretso lang po tayo dito. Lapad ng kalsada. Yan, oh. Diba? Ang ganda dito ng daan. Mabilis dito dumaan guys. Conforme dun sa kabilang daan. Papunta ng um, Los Baños, Laguna. Yun, mahirap ang daan dun. Tingnan nyo guys, ang daanan namin dito sa Alaminos, Laguna. Kung gaano kaganda. Yan. At tayo po ay ngayon ay mayroong inusap ng isang kaibigan. Tayo ay hiniram para mag-drive nitong service ni boss, ng dati kong boss. Kaya tayo po ay sana gabayan niya papunta sa airport. Papunta po tayo ng airport para sunduin yung kanyang mga hipag doon. Yan. Let's go guys. Dahil tayo ay mayroong biyahe ngayong araw. Meron tayong extra income. Yun, yun ang purpose ng ating biyahe. Yan o. Ginagawa na nila ng harang ang landslide. O, di ba? Malaking bagay yan guys. Wala ka ng bakal eh. Alright. Si Tutoy. Naka, naka-move on ka na ba? <laughs> Hey! Yun, ganda naman oh. Ganda ng tanawin oh. Ganito yung mga natatanaw mo sa parting norte. Yung nadaanan natin dyan, magandang puro bulubundukin. O, di ba? Nice one. Paganda, paganda ng paganda ang Pilipinas. Huwag lang sanang puro korap ang ating mga gobyerno. Payaman sa sarili ang gawin. Alright.
Sitio Banaaw. Banaaw daw to. Yan. Sitio Banaaw. Yan po yung Alaminos. Yan. Diba? Alright. Let's go. Alright. Dito na tayo sa Lipa guys. Oh, dami ng kainan, no. Nagugutom na din ako. Kain muna ako bago ako dumiretso ng Manila. Dito kay Chibongs. Chibongs, Chibongs. Pakain muna tayo ng lumi or pansit. Yeah. Yung, uy, sarap. Alright.
One hour later.
Okay guys, dito na tayo sa Skyway. Yan, Terminal three na yan. Ating natatanaw guys. Ah, dyan sila mamaya. Babalik ako dyan. Papunta muna ako sa Terminal two. Para doon muna magsundo sa unang bumaba at kanina pa doon naghihintay. Yan po, medyo na traffic lang po tayo dito guys. Diba? Shout out guys. Alright, let's do this. Yan po yung Terminal three. Diyan po pipick upin yung isang second batch. Alright, traffic po dito sa toll gate. Ay, galing naman ang lakad na yun. Hindi na lalakadin. Ah, puro conveyor pala yun nasa taas to, no? Oh, di ba? Let's go guys. Alright. Okay, let's go. Toll gate. one two two four ang natitira. Let's go guys. Alright, let's do this. Malapit na tayo sa Terminal two ang ating punta.
Over myself. Hey. Hi guys, yan po ang airport. Yan po, dami ng Subic. Subic. Ano nga yan? Cebu Pacific. Alright. Sorry naman, narorong bulol tayo. O, diba? Yan na tayo guys. Ano yan? Manila. Manila Statistic. Cebu Pacific. Oh yeah. Bakit? Bakit ako'y iyong iniwan? Sinaktan mo ang abang puso ko. Magbalik ka hirang, hihintayin kita. Yeah. Saan ako dito? T V one, T two. Diretso pa. Keep one, terminal N two. Keep right, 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 right. Oh yeah. Na. Sucat Road. Oh yeah. Oh yeah. Alright. Dito, keep left. Keep left. Terminal to daw. Ay dito sa kaliwang bahagi.
Alright. Uy. Airplane, no? Bumababa, oh. Ano? Nice. Nice. Dito na tayo, guys. Terminal two. Yun, may patalastas pa. Nagulat mo ako dun, ah. Terminal one and two here. Ah, A T C. Okay, A T C tayo. Bakit walang tao dito, guys? Ah, sa kabila pa yun. Sa kabila pa yung reading nito. Nice. Siguro wala nang reading. Kasi nagbayad na tayo dun sa kabila eh. Exit na to. Hello po, andito na ako. Andito na po ako, ma'am, sa Terminal two. B eighteen. Okay po, sige po. Hanapin ko po yan. Thank you. Thank you po. B eighteen, eighteen, eighteen. <laughs> Sige po, ma'am. Bye. Ah, ah, ah. Oh, sorry. Arrival. Sa ilalim. Hmm. Bakit dito ay matraffic? Hindi tayo dapat nagsiksikan dito.
Yun, oh. Terminal two guys. Yung arrival, dumating. Yung departure, paalis. Alright. <laughs> Now you know. Tapos ito, ang ating mga dala na ito. Ito na natin ilagay. Gilid. <sighs> Yun, touchdown. Touchdown na po tayo sa Terminal two mga idol. Hanapin lang natin yung ating passenger. Nandito daw sila sa Bay eighteen. Oh yeah. Eh, nagbawalan pa akong pasukin doon. Tignan natin yung eighteen. Yeah. La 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 la. Bay eighteen. Where are you? Ayaw na. Bigay na lang. Ayaw.
Hello.
Hi, kuya.
Wow, okay, bye. See you. Bye. <laughs> Para namang yung later mo, five minutes lang, nandyan na. Buang ka, girl.
Kuya, ano tayo, kuya? Sa, ano po?
Terminal to.
Kaya bang ano?
Ay, one pala. Saan tayo?
Magmowa muna. May pinapabili si ano? Tita Chin.
Hindi ko.
Pagkain pa rin. Ay, talaga yan si Gretchina, oh. Ah, kasawa-sawa si Gretchina.
Mawa muna tayo.
Apo.
Miss ko tuloy si Roger.
Guys, dito na tayo sa M O A. May, may parking ba dito? Pwede ba dito? Yun, parking place. Parking place. Magkano pa? fifty. Alright. Paglabas na to na. Thank you. Tayo. Center of the uh, parking. Center stage. Saan kaya din eh? Saan kaya dito makaparking? Ah, tayo ng space dito guys. Tayo ay magmumul, mul, mulan. Yun, may space pala dito. Madami pala dito parking area. Oh, ha? Ay, bakante oh.
Yun, punta. Hey Jude, you let me now. Yun oh, dito na tayo. Saan ka mag-park? Ano tayong park? Pahinga muna tayo dito. Muna tayo gagala. Okay, let's do this. Dito na tayo guys. Parking space muna. Yan guys, dito tayo guys. Oh, ha? Baywalk sa Manila Bay. Sa likod ng Mall of, Mall of Asia. Ayan, nakalive po si Ricky Boy sa cellphone niya sa YouTube. Shout out out guys. Yeah. Dito lang po ako, nakatambay-tambay lang, tambay. Alright.